Kahulugan ng nakuryente sa panaginip. Kapag nanaginip ka na makuryente, binabalaan ka ng iyong walang malay na isipan tungkol sa panganib o potensyal na panganib. Maaaring ito ay isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumagisag sa pagiging walang kapangyarihan o pakiramdam na nakulong. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga tip sa kung paano bigyang kahulugan ang panaginip na ito at kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip na makuryente? Ang mga panaginip tungkol sa pagkakakuryente ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng takot o hindi ligtas. Maaaring pakiramdam mo ay nasa panganib ka o nawawalan ka na ng kontrol sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babalang senyales na ikaw ay nagiging masyadong malapit sa isang tao o isang bagay na mapanganib. Bilang kahalili, maaari kang makaramdam ng pagkabalisa o parang wala kang kapangyarihang kontrolin ang iyong sariling buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ibang tao na nakuryente. Kapag nanaginip ka ng ibang tao na nakuryente, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng matinding galit at puot sa taong iyon. Maaaring pakiramdam mo na sila ay isang panganib sa iyo o sa iba, at gusto mong makita silang nagdurusa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala mula sa iyong hindi malay na lumayo sa taong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa batang nakuryente at nalunod. Panaginip tungkol sa mga batang nakuryente at nalunod maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis at kawalan ng lakas sa ngayon. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo kayang kontrolin ang iyong sariling buhay at ang iyong mga alalahanin at alalahanin ay hindi mo makontrol. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng takot at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nakuryente hanggang mamatay. Kapag nanaginip ka na may nakuryente at namatay, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng banta o nanganganib sa anumang paraan. Ang isang taong malapit sa iyo ay nasa panganib at maaari mong maramdaman na wala kang kapangyarihan na gumawa ng anumang bagay upang tumulong. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na malapit ka ng magkamali na maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makuryente sa tubig. Panaginip na makuryente sa tubig, karaniwan sumisimbolo ng mga damdamin ng pagkabalisa o pagiging labis. Ang tubig sa panaginip ay maaaring kumatawan sa mga emosyon na bumubulusok at nagdudulot sa iyo ng stress. Ang pagkakuryente ay maaaring kumakatawan sa pagkabigla sa pagharap sa matinding damdaming ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na bantayan ng isang tao o isang bagay na tila nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makuryente ng kidlat. Panaginip na makuryente ng kidlat ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng labis o pagbabanta ng isang bagay. Maaaring ito ay isang sitwasyon sa iyong buhay kung saan pakiramdam mo ay hindi ka ligtas o nanganganib. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang takot na mabigla o masaktan. Ang kidlat sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang biglaang nakakagulat na kaganapan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makuryente hanggang mamatay. Ang panaginip na makuryente hanggang sa kamatayan ay maaaring sumisimbolo sa mga damdaming nalulula ka o nalulula ka sa isang bagay sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na mag-ingat sa isang tao o isang bagay na tila mapanganib. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng pinipigilang galit o poot na bumubulusok sa ibabaw. Konklusyon, ang panaginip na makuryente ay maaaring magpahiwatig ng takot o panganib o maaaring ito ay isang babalang senyales na malapit ka na sa isang bagay na mapanganib.